Pisces, welcome or welcome back po dito sa aking channel, Daily Dose of Tarot one one one. Kamusta ka ngayon? I hope nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emotional, o spiritual man yan. Ang video natin na ito po ay para lamang sa mga Pisces na may malawak na kaisipan. Kaya po, pakatandaan na hindi lahat sa inyo ay makaka-resonate or makaka-relate dito po sa ating video. Try nyo na lang pong panoorin yung inyong other signs kung feeling ninyo, feeling off itong reading na to para sa inyo. At kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated every time na meron po akong uploads. Kung nais mo namang magpa-private reading, makikita mo yung link sa description box. Nandiyan din yung aking email. Kung hindi mo naman mahanap yung description box, type nyo na lang po directly sa Facebook, Tarot Intentions by Aliana Reys. Yan po yung aking Facebook page. Facebook page po ah, tandaan nyo, hindi po tayo account. So, I cannot add you and I will not message you. Okay? Hindi po ako ang unang magme-message sa inyo. Kayo po ang unang magme-message sa akin. Pag kunwari, pangalan ko yung nandoon, yung page natin, hindi po ako yun. Kung ako yung unang magme-message sa inyo. Tandaan nyo po yan. Kaya mag-ingat po kayo kasi may gumagaya po sa atin. Simulan na natin ang reading mo. By the way, ang full moon po, ayan, Eastern Daylight Time is April twelve, twenty twenty-five, eight twenty-two p m At sa Pinas naman po, April thirteen, uh, eight twenty-two A M So, pwede kayong mag, ano, no, mag-manifest. Pero kung hindi kayo makakapag-manifest, tapusin niyo po yung video natin na ito. Okay, freedom. And we have greatness. So, ito, mararamdaman nyo to, no, that you have freedom. Mm-mm. Pwedeng makakalaya kayo saan ba? Meron ba kayong utang, Pisces? Ayan. Or, um, sabihin natin, meron ba dito, merong may utang sa inyo. So, magbabayad na yung tao na yun. Pwedeng mafe-feel mo talaga na parang nakalaya ka na dun sa tao na yun. Kasi di mo na siya laging iisipin. Di ka na maniningil sa kanya. Yung tipong ganyan ba? So, tingnan pa natin ano pa yung mensahe for you. Ayan. Pwede rin tapos na yung contract ninyo rito. At yung kontrata na to, ito yung nagpapahirap po sa inyo. Kasi pwedeng madami, nung ano, nung meron kayong contract, no, some of you pwedeng ang daming opportunities na nakikita po ninyo, ang daming dumadaan na opportunities or ino-offer sa inyo. Hindi nyo ma-accept kasi nga, ano eh, bound by the contract kayo. So ngayon, ayan po, you have the freedom talaga to choose, no? Parang ito, kayo na yung bahala kung saan po kayo uunlad. Wala nang magbabawal sa inyo. We have the office. Delegating more tasks can signif- significantly boost your earnings. Okay. Ayan po.
I don't know kung sa bahay ba ninyo, work from home ba yung iba sa inyo. So, pwedeng ayan po, um, magpapatayo or magpapagawa kayo ng office sa bahay para talaga nagagawa po ninyo yung inyong mga gawain. Think about roles like secretary, assistant, office manager, or other office jobs. So, some of you naman, kung meron kayong negosyo, makikita mo talaga na lumalago na yung negosyo mo. Na, yes, unti-unti, sabihin natin, no, um, may mga tao na kayo na pinagkakatiwalaan. May mga tao na na sumasalo ng trabaho ninyo dati, na dati kayo lang talaga lahat. Ngayon, pwedeng may nakakatuwang na po kayo. Some of you, pwedeng hindi ito ibang tao. Pwedeng ito po ay kung family business ito, ayan, pwedeng anak nyo na po ano. Oo, anak nyo na yung nakakatulong ninyo. Or pwedeng ito ay nararamdaman ng parents mo. Kung meron, nga, meron naman kayong family business. So parang unti-unti, pinapasa na po sa inyo yung mga responsibilities. Or ikaw, the other way around nga, no? Ikaw yun naman yung nagpapasa ng mga responsibilities sa younger generation mo. Or sa next of kin mo. Tignan po natin. Ano pa yung mensahe? Mensahe pa po natin. Mensahe pa po natin for Pisces. We have God. Okay. Benevolence and compassion, recognizing the eternal force within yourself and others. So may mga tao po talaga dito, no, na makakatulong talaga sa'yo. Ayun nga. Sabi nga, no man is an island. So hindi nyo po talaga kakayanin lahat. Or siguro nakaya nyo ng medyo-medyo matagal na panahon. Pero this time, ayan nga po, may makakatulong na talaga kayo rito. Mm-mm. And mafe-feel mo na hindi lang ikaw yung concern dun sa iningatan mo, dun sa negosyo mo, dun sa, basta kung ano man yung iniingatan mo na yan. Eh, meron pa palang iba. Diba? Meron palang, meron ka palang makakatuwang. Ayun nga po, yung sinasabi rito. Tignan natin ano yung energy, energy mo during full moon. We have Eight of Wands. Mukhang busy ka dito eh, madami kang kinakausap. Tapos, ano din, you're very excited. Some of you, pwedeng may pag-travel din kayo na gagawin ngayong full moon na ito. So, safe naman po kayo na makakarating sa kung saan man kayo pupunta. Five of Pentacles. Okay, ito naman yung energy ng mga tao sa paligid mo. So, Five of Pentacles. May mga nag-struggle talaga financially. Maaaring yung iba dito dumadaing sa'yo kasi Pisces, pwedeng ikaw yung mayroon as of this time.
Five of Wands. Ah, okay. So, meron dito, no, mga tao sa paligid mo na before ba kinontra ka ng mga taong to. Kasi nahihirapan sila dahil sa pagkontra nila sa'yo eh. So, sabihin natin yun yung balik sa kanila ng mga ginawa nila sa'yo. Mm-mm. Meron talaga dito naghihirap na. Tignan natin. We have the Hermit. Ayan. Pero mga nananahimik lang po. Mga nananahimik na ngayon yung mga mga taong kumukontra sa'yo. Yan. Yan yung gagawin <laughs> nila. Yan yung mga energies nila this time. This full moon. Mm-mm. Siguro alam nila na hindi ka nila kayang pabagsakin. So marami palang nag-i-evil eye sa'yo. And ngayon, yung mga nag-i-evil eye na yan, ayan, sila na yung naaapektuhan ng pang-i-evil eye nila sa'yo. Claim mo yan, Pisces, no? Kasi itong mga taong to ay eh, medyo may masasama, masasama talaga yung mga budhi nila. Uh, we'll never know as of this time, no? Kung ano ba yung mga hinihiling nila sa'yo. Gusto mo bang malaman? Sige, tignan natin. <laughs> Ano ba yung mga hinihiling ng mga taong to pagdating sa'yo, no? Yung mga masasama. Okay. Masira yung relationship mo. Okay? Kahit anong relationship po ito, ha? Pwedeng sabihin natin, some of you relationship, good relationship with your boss, with your employee, good relationship with your family, with your asawa, ayan, pwede, no? Asawa, anak, basta kung ano man tong mga relasyon na ito na iniingatan mo, na mahal na mahal mo, gusto nila yang masira. Kasi ganito yan eh, kapag, di ba, pag down yung love life mo, uh, yung puso mo is uh, breaking, apektado yan yung ano mo, yung kaperahan mo. Madalas talaga ganyan kasi connected yan. Seven of Wands. Ayan, gusto talaga nila wala nang magtiwala sa'yo. Nine of Pentacles. At kaperahan mo talaga. Your relationship and your money. Yan yung gusto nilang masira. Meron pa nga ako na ano dito eh. Gusto nila mawala ka na. Ayan. Pero meron din dito, hindi yung bigla ka na lang mawawala sa mundo ito. Kung hindi gusto nila, ayan, yung parang maging bedridden ka, ganun. Meron dito, Pisces, nag-ano, nag, naghihi, humihiling talaga, no, na ganyan. Ay, eh, sa kanila bumalik. Sila ngayon yung naghihirap. Meron dito, pwedeng nasa ilang, ilang years, ilang taon pa lang, pero feeling mo, makita mo ang tanda na ng itsura niya. Ayan, kung meron ka napapansin sa paligid mo, no, na alam mo na mas older ka pa dun sa tao na yon, pero pag tinitignan mo siya, parang ang tanda-tanda na ng itsura niya. Ayan, isa po yan ha, sa, I mean, dati hindi naman ganyan yung itsura niya. No, pa, pwede nga napupuri mo pa yung tao na yan, pero makita mo siya ngayon, tignan mo, masasabi mo na ang laki nung tinanda niya. Ayun po, bumalik na po sa kanya yung mga sinasabi niya sa'yo.
Tingnan natin what to release naman. What to release this time. Six of Wands. Okay. Queen of Cups. What to release? I don't know if this is a question. Baka meron kayong ano, meron ba ditong gusto ng magpakasal? Kung kayo yung lalaki, gusto mo na bang itanong ito sa person mo? Also, this is the best time ha. Kung ayan yung iniisip ninyo, go nyo na po. Kasi alam mo, hinihintay ka lang din nung ano eh, nung person mo na sabihin mo yan. Eh, syempre, kung siya naman yung babae, ayaw naman niyang manguna kasi ayaw niya ding mapahiya. Pero kung ikaw yung lalaki dito, i-go mo na yan. I-release mo na yan. Yung tanong mo na yan. Tingnan naman natin kung, ayan, dahil lumabas to, tingnan natin kung may balak ba talaga yung person mo na pakasalan ka. Four of Swords. Okay. Nakikita ko naman dito mayroon. Ayan. Mukhang nag-iipon lang talaga to ng kaperahan. Nag-iipon lang siya din ng, hindi lang kaperahan, tsaka ng lakas ng loob. Oo. Meron ako kasing nakikita na pwedeng may responsibilities pa siya sa kanyang family. So, medyo may hinihintay lang siya bago siya makamando, bago niya sabihin, bago kanya tanungin about dun sa bagay na yon. What you can expect this full moon? Page of Cups. So, good news by good news. Maraming paparating po para sa'yo. Lalakas talaga yung self, ay tataas talaga, mabuboost yung self-confidence mo. Diba? You have freedom nga this time. So, dahil nga may mga opportunities talaga dito na paparating para sa'yo. Or yung mga opportunities na to, eh, in-applyan mo naman yung opportunities na yan. Nag-effort ka naman dyan. Hindi naman yung, sabi natin, meron ditong opportunity na hindi naman kusang darating sa'yo. In-effortan mo po ito. At puro positive yung makukuha mo na sagot sa mga yan. We have Six of Pentacles. Ang ganda rin po ng inyong kaperahan. So, blessed talaga kayo ngayong ano na to. Ngayong full moon na ito. Tingnan natin ano yung mga blessings na paparating para sa'yo. Blessings po na paparating, Spirit Guide for Pisces. We have animals. Okay, let's see. Could be your spirit animals. Spirit animal mo. May mga warnings kayo eh, na ano, na ito, kung meron kayong makitang insect, kakaiba ha, I mean, or pwede rin naman, alam mo sa bahay ninyo wala nakakapasok na ganitong insekto. Pero, ayan, ngayong full moon or bago mag full moon, meron kang makikita, ayan, pa lipad-lipad or kung saan man dumapo, saan man na saan sa bahay po ninyo. Ngayon, magtataka ka, saan yun nakapasok? Diba? Eh, wala naman yung papasukan dahil secure na secure yung bahay po ninyo. Yung tipong ganun, ayun, merong nagpapalipad talaga sa inyo. Pwedeng may nagpapalipad hangin sa inyo. Merong gumagawa, may nag-hex sa inyo. Merong psychic attack. So, pwedeng malaman nyo po yan. Or, meron kayong pets, hindi sila mapakali.
Yan, hindi mapakali yung pets mo. And some of you, pwedeng meron din po dito, ililigtas kayo ng pets ninyo. Kung meron, no? Blessings natin, we have dance. So, yan po, ano? We have baby. Pwedeng may magpapabinyag. Ano pa? Meron dito. Ah, uh, yan, kung baby ang, alam, ano yung tawag doon? Yung sa Obando ba yun? Yung nagsasayaw, ganon. So, humihiling kayo ng baby. Pwede pong ibigay na yan sa inyo. Mm-mm. Okay, meron din po dito. Pwedeng, uh, you will reconnect with your loved ones. Yung mga tao sa buhay po ninyo, no, na parang ngayon nyo lang ulit sila makakausap or maka- makikita. Ayun, pwedeng may reunion pala rito. Tapos, we have color. So, ayun po, mas ano kayo dito, mas confident kayo na sabihin yung nararamdaman ninyo. Ayan. Mas kalmado din kayo at the same time and mas creative kayo this full moon. At kung nakaabot po kayo sa part ng video natin na to, mag-wish na po kayo. Isang wish lang po, ano? Doon lang kayo mag-focus and banggitin nyo po yung three times. Sabihin nyo three times yung wish ninyo. Ay, ayan, sindihan na po natin. And ibibilad ko po to during full moon. Kaya para dyan sa mga walang time para mag-manifest, ayan po, ako na po ang bahala sa inyo. So, claim nyo na po yung positive energies or type claim it sa comment section para makita ko naman kung sino ba yung mga nanonood dito sa videos natin. So, ayan. Maraming maraming salamat, Pisces, and more blessings to come.